So mga guys, diya ta karon sa San Miguel, Dagohoy. Bilad, nagbilad tayo ng palay. Kasama natin si Boss Yule. So ito yung naani namin. Oh, naani sa Bilar. 121 kasako ito lahat, mga idol. Kasya itong 121 sa isang basketball court. Ayan yung aming court dito. At yung aming divers, driver labor, nandoon pa sa kanyang lungga. Hindi pa lumabas. So kasi nga ay maganda yung sikat ng araw. Panahon namin ngayon, mahangin tsaka mainit. Ay maganda magbilad ng palay. Ayan, mga idol. May pera na tayo. Makabenta na tayo, mga idol. No, si Boss Lito napakasipag. Nagbilad siya, mga idol. So tanaw na to si Boss Robot na unsa ra to, wa naman mo balik. <laughs> Di ara ang among kinakusgan. Kina ayaw kalimti ayaw mulansar sa pagkakagawad sa kaluwasan kontra ni Sinto og ni Jimmy Lo Puertos. Boss Lito, <laughs> Boss Robot, Migueli, Boss Robot, MM MM Ngoa. <laughs> MM Ngoa, malibana ni MM, mga guys. <laughs> Mao ni dijang humay kinadaghanan. Humay ni Boss Robot. Tanawa, grabe dad. Ah, tingnan nyo. Yung palay ni Boss Robot. Anong binhi ito, Boss Robot? Anong binhi ito ba kan eh?
Oo.
Ano to? Katago?
Katago ni.
Katago. Ito ang katago na variety, mga idol, mga kaibigan. Ah, tingnan nyo. Ang ganda ng palay ni Boss Robot. Siya yung may-ari nito. Napakasipag kasi yung may-ari ay nagbilad, nagbilad. Ganito ang mga mayayaman sa aming probinsya, mga idol, kasi ano, tumataban <laughs> sa pagbilad. Hindi mailhan nga mayaman, bertahan. Ka siya ang bana ni Boss MM.
Hoy!
<laughs> Madam MM Ngua.
Hoy!
Meron silang tatlong anak. Meron sila mga at least 10 hectares na palayan.
Uy!
Silang dalawa ang nagtika nito. Ayun, oh.
Ay, post mo yan.
<laughs> Ayun. Ah, itong abot, itong binilad lang nila, mga idol. Ah, ano lang ito, taguran. Oh, hindi pa kasama yung pispan ni Boss Robot. Ito yung pispan niya, oh. Ang laki.
Ayun, meron pang ano, padung pa. Ito sa ano lang to mga idol, mga sa ano lang niya, taguran lang niya, taguran. Kami dito ni Boss Lito, siya kami yung tauhan niya dito.
Uy.
Pero masipag itong si Boss Robot, tingnan niyo. Parang ako yung amo mga idol. Ako yung nagbarog-barog lang. Bana ito ni MM oh.
Uy.
Napakasipag. Proud na proud si Boss Kiking nito.
Uy.
<laughs> Kasi masipag, driver, labor, etc. Ayan.
Ay, uy.
Ayan oh.
Ay, ay, boss, ay.
Ayun oh. Grabe.
Ay, ay, ay.
<laughs> So ito, pila, ilan yung ano mo? Kanang, di, paminaw. Ilang area yan? Hektarya yung palayan mo? Ayan. Ito yung mga 2 hectares. So, kabos robot ito lahat. Yan. 6 hectares gano. Ayun no, lahat. Grabe ning muni ito yung hasindero sa amin. Hindi mo
Hey. Ha? Ilang tara ba?
Hindi mo maano, hindi mo matukoy kung mayaman ba o hindi kasi napakasimple yung manamit itong si Boss Robot. Parang si Don Pilis. <laughs> Don Pilis, tingnan niyo yung pag-itsura niya oh. Ang simple. Ganito yung mayaman sa amin, si Boss Robot, mga merong yang mga 10 hectares. Yung inani lang namin ito, ito lang yung taguran niya, taguran lang ito mga idol. Yung punlaan, punlaan. Kasi nauna yun, nauna. Bana ito ni Boss MM. Ha! La! Ang pinakamayaman dito sa Dagohoy.
Uy.
Eh, yan o, gwapo. Ano bot? La! La! Harvester ito, boss? Ah, bot? Boss bo?
Ha?
Harvester ito?
Bulhot lang eh.
Bulhot lang ito?
Bulhot lang eh.
Bulhot lang ito, bulhot. So, binulhot lang yung una niya.
Wa pa ko ng harvester.
Ang dami ng aming binilad na yun mga idol. Ayan. Subok tayo ng isa. Ito lang yun gawin mga idol oh. Ito lang ginawa ni Boss Robot. Okay. Bigat pala oh. Ayun, Boss Robot. So katagin natin to mamaya, Boss Robot ah. So ayan mga kaibigan, natapos na namin ikatag yung ano, hinabwa sa sako. So ito na naman si Boss Robot. Ayun mga kaibigan. Ayun si Boss Robot oh. Ganyan lang pagkatag para madaling mauga. Sige. Hala Boss Robot. Ikatag ni Boss Robot yung palay. La. Ni sabod sa bangil. Og si Boss Lito. Easy easy lang.
Iyan oh. Lapit ng mauga. So yung nandito, yung nauna mga idol ay uga na oh. Malapit nang matuyo to. Yan yung kagandahan dito mga idol oh. Ayun. Katag natin para madali lang siyang matuyo. Kasi makulimlim na naman yung ating panahon. Baka maapsan tayo sa ulan nito. Ha? Hindi kaya? Hindi kaya. Gamitin mo ng lakas, Boss Robot.
Dagan.
Ang aming hasindero dito, Boss Robot. Ge.
Uy.
Ge. Ge. Ah. Na. <laughs>
Angatan. Kirawe.
Ha? Ayos ah. Importante nakatag, Boss Robot, no? Ayan na, Boss Robot.
Puli ng karet. Patay di ko silver na.
Biya ka be. Abe, kamaum ka. Video ka be.
So
Ayan, guys, subukan natin
Si Boy na po yung puli na ho guys.
si Boss Robot na naman. Hindi madaday.
Mo ni nag-drive sa dump truck guys.
Oh guys.
Saon guys, di mamadana duhaon ka truck guys.
Di do madaday, Boss Robot. Kaya oh.
Gahi na guys. Pero guys,
Guys. Ang gahi guys.
mahimo pa lang guys, duhaon ka truck dado na guys, tong pikas kamot sa bunggo, ang tuo sa dump truck.
Guys, di madaday guys. Guys. Ang pait-pait nitong kinabuhi natin dito guys. Wala kang ano what? Pangulam dyan.
Wala.
Tay, muli ko humo ko bunggo ah. Di kita may mo kuha na ni.
Kami rito.
Dito muli man ah. Doon pagilana. Lah kauwan nun guys.
Awa.
Ah, di madabos.
Dili ko dari.
Grabe.
Angay ra na ginagmay.
Ha?
Angay ra na ginagmay.
Eh, hindi kaya mga idol.
Angay ra mo na ginagmay ra boy. Kani daghan ka no.
Ano na nga na oh.
Nga na lagi. Boy. Oh.
Nay.
So guys,
Mga idol, mga kaibigan, Nakatag na yung ating binilad na palay. So mga ilang oras ito ibilad, Boss Robot? Mga ilang oras to ibilad?
8 plus 2.
Taman alas 2, mga ilang oras? 12, 13, 4, mga 4 na oras to ibilad, mga idol. Isa lang yung pangganyan namin. So matagalan, isa-isa lang, puli-puli lang silang Boss Robot ng pagkandos. Ayan mga idol, oh. Ayan, napakaganda na yung ating palay dito. Bot, puli na bot.
Pulit. Let.
Ayan yung mga palay namin dito. 121 sacks lahat. Madami-dami din yung naani natin. Ayan mga idol. Si Boss Lito. Ayun, sobrang init ngayon. Tas mahangin. Dali na mauga, boss na. Sobrang init, tas mahangin. Ayan oh. Lapit ng mauga dito sa gilid mga idol. So mga kulang mga 2 oras na ito ibulad. Good, good na to. Pwede na natin ito isulod sa sako. Ayan. Katag na. So ayun mga idol. Salamat sa iyo. What's out, Boss Yule?
What's up?
What's up? Salamat sa imong gasa na mangga. So mo ni yung aming gasa mga idol. Aw, snacks. Oh, di pa na kami nagtapos sa bilad oh. Mga 3 PM pwede na to ihipos ni Boss Robot. Yung may-ari, kaon kain tayo, Boss Robot. Nyam nyam nyam. Ah, why snacks, Boss Robot?
Wa sara may mong gikuha ganiha.
Oy, paita. Doon ta to, Boss Robot na.
Ah. Dagan ni mangga din na.
Salamat ha. Me.
Bawaan pa lami ara man ni suwag luto.
Tamis man, lain man. Bidli.
Ah, ngayon pa na suwag luto.
Mula ka.
Muni among snacks, mga idol. Aw ba na to atong tag-iya nga bana ni MM, Boss Robot.
Turok lang. Uy. Go ka ba? Ay ka sabi. Iyay, gigit.
Ayun, yung kinakapuhan nating bida, Boss Robot, naghipos na. Ah, abo. Kuha na, gana, oh. Abog na. Ayan, oh. Oh. Oh, ah, ngana, wilik, wilik.
Abog na.
Wilik. Oh. Abog na, abog na. Goods na yan, Boss Robot. So, maghipos na si Boss Robot, mga idol. Sa kanyang binilad na palay. Ayan, mga kaibigan, na si Boss Robot. So, ayun, 121 to kanina. Tingnan natin kung ilang sako na yung ating ano, malimpyo. So, medyo makapal nung doon sa hulihan. Pero okay lang yan, mga idol. Meron pa namang init. O, ayan. So maghipos na tayo dito. Kasi magkabhian tayo kapag ay pinatagal pa natin, mga idol. Overtime tayo kapag pinatagal pa. Wilek, abog na ba? Oh, abog azo. Ayun, oh. O diara. Boss Lito. Kagabian may overtime. Ang idol kayo nga gwapo. Ato ba? Pareho itong imong ganina. Kaday ato ato ato. Ato ba ato ato? Ato ibali ba balihon? Ano ipabarog ba ipabarog?
Ala?
Di ah sunod na ibalik. Yawo. <laughs> Siya ka na. Tayo na. Lah! Yawa oh. Lah! Si Mungin.
Ingon ito mga nini ay. Ngina ba? Bahalang bali, bali pa tuliog.
Muna yung idol oh. Si Gargi. So yan, mga idol. Ah, yung binilad natin, mga idol, no. So noong binili namin yon, ito yung pisada na lista, mga idol, oh. So nasa ano ito, kung totalin nito lahat ng sako ay nasa 121 kasako ito. Lahat. Buhi pa yon, basa pa yon, mga idol.
Pinili namin sa halagang tag 28 pesos. So, <coughs> tinimbang namin, dito yung mga ano niya, kilograms niya. At nagtotal ito ng 4,568 kilos. Yung buhay yun, buhay. Yung hindi pa binilad. So, kasi mayroong mga farmers dito na bibili, ibibenta nila yung palay na buhay para ditso na ba? Ditso na. So, binili namin yon ng 28 pesos per kilo. So, ang puhunan nito ay nasa 127,904. So, hindi pa natin ililista yung mga ano, mga idol, mga expenses, yung ano, yung labor, yung nagbilad kami. At saka yung krudo sa ano, sa aming mga sasakyan, mga maintenance, ganyan. So, isusuma total lang natin, mga idol, is 130,500. So, nung nabilad na, mga idol, so ito na yung kalabasan, naging 101 na kasako kasi kung napapansin nyo doon sa ano, sa video na merong mga malalaking sako, so pinuno namin yon. So may yung mga SBF, yung mga sako sa feeds, you know, malaki kasi yon, ay nag-range yun ng mga 50 kilos. So lahat ay ano na, naging 101 na siya. At nung binilad, normal lang yan, kapag binilad mo yung palay, eh, bababa talaga yung kilos niya. So, yung kilo na from 4,568 kilos, nagiging na siyang 4,040 yung ano, yung nabilad na. So, times 33, so nasa 133,320 at i-minus natin sa ano, expenses, kuha natin yung expenses, eh, 130,500. So, meron tayong kita na 2,616. So, ayan mga idol, no? O, kapag ay ito yung kagandahan sa pagbenta ng palay, buy and sell sa palay. Yung, meron talagang tubo, pero hindi naman gaanong kataas. Pero okay lang ito, ha? Makasustain lang, makasahod ka lang sa labor mo, okay na, makakrudo ka, meron ka na ding natira para sa iyong pamilya. So yun mga idol, ha, salamat, no? Keep on supporting my channel. So salamat talaga mga idol sa iyong suporta. At please po, lagay ko yung GCash account, GCash number ko dyan. Kung meron kayong mga donations ay send GCash. Ayan mga idol. So see you in the next video. Bye-bye.